Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome back to another tutorial video, and thank you so much for uh, dropping by here again. And of course, to our new subscribers, uh, returning subscribers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support, and I really appreciate it. Yeah, so for today's video, eh, gusto ko rin kayong i-update uh, regarding doon sa in-applyan natin na T I N I D through online registration. At ito na nga, na-receive na natin. So, bali dalawa ang marireceive natin. Ayan, so kagaya nito. Ito yung isa nating marireceive na na-approve tayo. Tapos ito naman ang isa. Ayan, so bali dalawa ang marireceive natin through sa ating email. Ayan, so syempre meron na tayong T I N I D number. So ang gagawin naman natin ngayon ay mag-a-apply tayo ng digital I D para naman meron tayong I D, di ba? Ayan, so at kung paano naman natin gagawin ito, ayan, ito ay ituturo ko sa inyo step by step. Ayan, so kung paano naman tayo mag-apply ng digital I D through online. Yes, narinig nyo yan, through online. So, kung interesado kayo dito at kung gusto nyo malaman kung paano, ayan, samahan nyo ulit ako at ituturo ko sa inyo step by step. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel na to, ayan, please feel free to click that subscribe button down below. At huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. So let's get started. So let's go!
Ayan, so nandito na nga tayo sa ating phone. So, syempre punta tayo dito sa ating Google search. Ayan, so i-search natin ang or i-type natin ang w w w dot b i r dot gov dot p h.
Okay, pag okay na yan, ayan, w w w dot b i r dot gov dot p h. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa Bureau of Internal Revenue. Click natin yung B I R.
Okay, tapos mapunta tayo dito sa homepage nila. Tapos hanapin lang natin dito yung e-services. Okay, ayan, tap natin to. Tapos punta tayo dito sa ORUS, Online Registration and Update System. Ayan, so i-click natin ito.
Okay, tapos pag na-click na yan, mapupunta tayo dito sa ORUS. Wait lang natin ng konti. Ayan, so mapupunta tayo dito sa homepage ng ORUS. Tapos kailangan natin mag-login.
Okay. Ayan, so maglalagin na tayo. Nandito na tayo sa ating taxpayer. Ayan, so ilagin natin yung ating Gmail account tsaka yung password. Ayan. Kailangan remember nyo yung password nyo at tsaka yung Gmail na ginamit nyo nung nag-apply kayo ng T I N I D. Ayan. Tapos pag okay na yan, Login natin. Ayan. Remember, minsan medyo mahirap kasi mag-login. Pag naulit-ulit yatang mag-login, magsasabi siya na uh, wrong password, ganun. Pero pag ulitin mo ulit, ayan, mag-go through siya. Ayun, nangyari sa akin to eh, kasi yan, naka-red nga siya. Sabi niya, your email doesn't uh, match with your password. Pero chinecheck ko naman, tama naman yung password ko ah. Ayan, ganyan lang siya, nagloloko-loko minsan. Pero pag inulit mo, okay na siya. So pag okay na yan, login na tayo. Ayan, click natin yan. Tapos mapupunta tayo, mapupunta tayo dito sa homepage ng ORUS. Ayan. Tapos hanapin naman natin dito yung Get Your Digital T I N I D. Okay. Ayan. Okay, yan. So makikita nyo dito, Get Your Digital T I N I D. Tap natin yan. Ayan. Tapos babasahin muna natin itong mga information dito. Ayan, lahat ng mga information, requirements. Ayan, basahin natin muna ang mga yan. Ayan, so medyo mahaba ba siya. Ayan, mababasa nyo dito kung ano yung mga sinasabi. Okay. Ayan, yung mga information about the I D. Ayan, kailangan one by one I D at saka kung paano ka mag-take ng iyong I D. Ayan. Sabihin niya dito yung mga bawal, yung mga dapat mong gawin. Okay, so pag okay na kayo dyan, pag naintindihan nyo lahat yan, click nyo yan, tapos ito ang lalabas. Ayan, so makikita niyo itong I D natin, di wala pang photo I D. So dito na tayo mag-generate ng ating photo I D. Ayan, so click natin ito.
Ayan, so dapat kailangan basahin muna natin itong Digital T I N I D Photo Guidelines. Ayan, medyo mahaba-haba. Okay, so pag okay na yan, eh, click natin itong proceed. Ayan, click natin yan, tapos mapupunta na tayo dito. Magda-download na siya.
So, ayan, nandito na tayo sa ating gallery. Ito, click natin yan. Ayan, so ito na yung I D, magiging I D natin. Kailangan white background, guys.
Okay, so pag okay na ito, ayan, i-click natin itong Generate Digital T I N I D. And remember, ang pag-generate ng, uh, Digital T I N I D, medyo mabagal siya, most especially pag sa umaga or sa daytime ka mag-a-apply uh, ng Digital T I N I D. Okay, wait lang natin. Ayan, ganyan siya, naglo-loading. Ayan, pag okay na yan, ayan, may lalabas ulit dito, confirm digital T I N I D generation. Ayan, so ko-confirm natin ito. Ayan, so pag nabasa natin ito, i-check natin tong box na to, yung naka-red, tapos i-confirm natin. Ayan.
Ayan, wait lang natin. Ayan, medyo mabagal nga pagka-generate niya.
Okay, so habang nagge-generate naman, may lalabas na ganito siya. Ayan yung feedback. Magtatanong sila ng feedback regarding sa ORUS. Ayan, so regarding sa kanilang, uh, service. Ayan, so kailangan sagutin natin yung mga katanungan dito. Ayan, huwag kayong mag-alala kasi may mga pipilian naman dito mga kata-, mga sagot. Ayan, hindi yung mag-iisip ka pa ng anong sasagutin, isasagot mo. Ayan, so pipili ka lang ng isasagot mo dito.
Ayan, so pag okay na lahat yan, magpa-proceed na tayo. Pero kailangan sagutin mo muna lahat yan. Pag hindi nasagot, babalik ka na naman. Okay, so pag okay na yung fill up na yan, ayan, pupunta, mapupunta na tayo dito. Tapos, kailangan din naman natin i-download ulit itong T I N I D natin. Ayan, so, yan, ganito siya, ganyan. So, magda-download na tayo ng ating T I N I D para mapunta na tayo sa ating phone gallery or mapupunta sa ating documents, sa ating phone. Ayan, so ganyan. Okay. So, ganyan ang itsura niya, guys. Ayan, ito na yung I D natin. Tapos, ida-download na natin. Yan, download digital T I N I D. Ayan yung front niya. Ganito ang itsura na niya. Ayan, okay. Tapos, ito naman yung back I D natin. Okay, so tap na natin yan. Download digital T I N I D. Okay, wait lang natin. Kailangan natin ng mag-antay. So, kailangan talaga ng tiyaga-tiyaga talaga dito. Yan, para na magawan, magawan tayo ng ating digital T I N I D.
Yan, agree natin. Pag okay na lahat yan, uh, okay na natin. Click natin tong okay. Yan, okay. Tapos, magda-download na yung ating digital T I N I D sa ating gallery. Ayan, ito na. Downloaded. Downloading file. So, file downloaded. So, means to say, nasa ating phone na yung ating digital T I N I D. O, ito na nga siya. Ayan. So, pwede na nating i-print. Ayan. Pwede na tayong punta sa ating, pwede na tayong punta sa printing press para mag-print ng ating digital T I N I D. So, bali, bali isang I D lang yan, guys. Ito yung, uh, front at saka back I D. Yan. So, okay na yan. So, ganito ang magiging itsura niya, di ba? O, di ba? Ang galing.
So, ayan, nakapag-apply na tayo ng ating digital I D through online. So, di ba walang kahirap-hirap? Importante, may patient ka. Yun. So, meron kang tiyaga-tiyaga pagdating sa online at saka importante, mayroon kang malakas na internet connection. Siyempre, kailangan din natin ang phone dito. Ayan. So, ayan guys. So, sana nakapag-apply na rin kayo at, uh, siyempre, kung sa tingin nyo ay nakatulong ito sa inyo guys at makakatulong sa iba pa, ayan. So, don't forget to share, like, comments, and subscribe, and we'll see you again on my next video. So stay safe, God bless to all, and bye for now.